Hello mga human being! So for today's video nga ay ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman ang inyong Facebook password kung ito ay inyong nakalimutan. Kasi napaka-importante po na alam nyo ang inyong Facebook password. Kasi minsan si Facebook kapag nag-update yan ng kanyang apps, minsan nag-o-automatic po itong mag-log out sa ating mga cellphone. Paano na lang kung nakalimutan mo ang inyong password at hindi mo alam? Siyempre, kaya importante po na alam nyo ang inyong password ng inyong Facebook. Saka marami na po nagtatanong nito kung paano ba malalaman nila ang kanilang password Facebook kasi nga nakakalimutan. So magsimula na tayo. Ang una natin gagawin ay pumunta tayo dito sa Google. Ang gagawin natin dito sa Google ay i-search ang Gmail. O ayan, i-type nyo lang ang Gmail. And then, dito sa Gmail, maaari nyo pong i-download ang kanilang apps. Ang gagawin ko lang dito ay i-click ko itong email, Gmail, Google. Ayan. And then, i-enter nyo lang po yung account or yung Gmail na gamit nyo sa inyong Facebook. So, ito ang aking gamit na Gmail sa aking Facebook. So, akin lang itong kiklik. And then, ayan, naka-login na ako sa aking Gmail. Ang gagawin ko naman dito ay i-click ko lang itong icon or aking profile na ito sa taas. And then, i-click nyo lang itong Manage Your Google Account. O, diba? Pag na-click nyo na ito, ay, ito na ang lalabas. Pagkatapos naman ito, ay i-click nyo na itong security. Itong nasa, yan. And then, pag na-click nyo na itong security, ay scroll down nyo lang. At pagkatapos ma-scroll down, ay makikita nyo itong your save passwords. I-click nyo itong passwords manager. At pagkatapos ma-click nitong password manager, ay dito na kayo mapupunta. Ayan. One site or app. Okay, itong may facebook.com or may logo na Facebook, i-click nyo lang ito. And then, i-enter nyo ang inyong password ng inyong Gmail. Pagkatapos yung ma-enter, and next nyo lang, and then, dito na kayo mapupunta. Ayan. Itong may eye icon na ito or yung may mata na ito, kapag kinilik nyo ito, ay dito nyo na makikita ang inyong password ng inyong Facebook. Pero sa akin, syempre, hindi ko ito i-click kasi makikita nyo ang aking password. Baka may maraming susubok na buksan ng aking Facebook. <laughs> So, i-click nyo lang ito at makikita nyo na inyong password. Ganong kadali lamang po kung paano nyo malalaman ang inyong Facebook password. Sana nagustuhan mo ang aking easy at madaling tutorial or mabilis na tutorial na ito. Kung mayroon ka pang mga katanungan or problema sa iyong mga social media account, mag-comment below. Mag-comment down below ka lang dyan at susubukan kita or tutulungan kita kung paano ba resolbahin ang iyong mga problema sa iyong mga social media. So hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Bye-bye, mga human being, and see you sa aking next vlog. Bye-bye!